Yung panahon na down na down na down ka at hirap na hirap na hirap na hirap ka talaga sa buhay mo, ang pakiramdam mo mayaman ka.
Yes.
Eh sira ulo mo.
Sira ulo talaga. Sira ulo, sira ulo na. Ito na explanation ko. Na-experience ko maglakad kasi siyempre nagsisimula ka pa lang, na short talaga. Lalakarin ko lang kasi mag 1, 2, 3. At least wala akong atraso. Pero naglalakad ako sa mata ng tao. Ang imagination ko, nagda-drive ako ng sports car.
Ibig sabihin, ganun ka-powerful ang isip ng tao.
Oo. Pero doon ako nakapag-isip. Doon ako mas lalong nagdi-dream. Pag may dumadaan na kotse, iniisip ko, nangyari din yan.
Anong pakiramdam nung nabubuhay ka sa daydreaming? Kasi kahibangan yan eh. Daydreaming ang tawag dyan eh.
Yes, oo.
Anong pakiramdam nung ganon?
Yun ang pinuhugutan ko ng lakas. Ang pinuhugutan ko ng lakas yung future. Never ako kumukuha ng lakas sa past. So halimbawa, pag tinanong ako dati na, ba't mo gustong yumaman? Di ba? Gusto ko lang talaga yumaman eh. Gusto ko maraming pera. Gusto ko ma-experience yung buhay na komportable. Meron naman tinanong, ba't gusto mo yumaman? Ang sagot, yung hugot niya sa past. Kasi dati mahirap lang kami. Kasi dati hindi ako ma-inspire nun eh. Iiyak lang ako dun. Maalala ko lang yung paano naghiwalay yung parents ko eh. Maalala ko lang yung iniwan ako ng nanay ko eh. Maalala ko lang yung tipong pinapalo ka ng tito mo.
Hindi ka nabubuhay sa nakaraan.
Hindi pwede. Magiging hugot lang ako, magiging madrama lang ako dun.
So ibig sabihin kaya maraming mahirap na tao, lagi nilang inaalala yung nakaraan.
Kasi ang basis niya sa past, hindi siya pwede maging motivation. Kasi pwede maging hugot mo lang siya na pag ako yumaman, bukas, luluda ako. <laughs> Joke.